Sino ang pwedeng magkumpil? Ayon sa Katekismo ng Simbahang Katolika, ang ordinaryong ministro ng kumpil ay ang obispo. Nararapat ito dahil ang mga obispo ay direktang kahalili ng labing dalawang apostoles ni Kristo. Ito ang tinatawag na apostolic succession. Ganap na natatanggap ng mga obispo ang kabuuan ng sakramento ng banal na orden ayon sa Katekismo, talata one three one three. Marami sa mga obispo ay inordina mismo ng Santo Papa, ang obispo ng Roma na pinuno ng Simbahang Katolika. Dahil sa apostolic succession, mas mahigpit ang pagkakaisa ng mga kinumpilan sa simbahan at sa kanyang misyon na maging saksi ni Kristo. Pero kung kinakailangan, maaari ding magkumpil ang pari kung may pahintulot ng obispo. Ginagawa ito ng obispo sa pamamagitan ng canonical delegation, pagamat nararapat na ang obispo mismo ang magbigay nito. Tunay na nais ng simbahan na walang sino man sa kanyang mga anak, kahit na yung pinakabata, ang pumanaw sa mundong ito na hindi pa nagiging ganap na Kristiyano, ayon sa Katekismo talata one three one four. Kaya kung ang isang Kristiyano ay nanganganib sa kamatayan, ang sinumang pari ay maaaring magbigay sa kanya ng kumpil. Pagninilay. Bilang nakumpilan, mas mahigpit na ang pagkakaisa ko sa Simbahang Katolika. Dahil dito, paano ako makikiisa sa mga gawain ng aking parokya gaya ng pagsisilbi sa misa, pag-volunteer sa social services, o pagtuturo bilang katekista? Panalangin. Panginoon, salamat po na ninais mo akong higit na mapalapit sa iyo sa pamamagitan ng sakramento ng kumpil. Tulungan mo po akong maging isang tunay na lingkod ng simbahan at saksi ni Kristo. Amen.